Uh, quick two follows up, SEC, dun sa kaninang issue ng reported na destruction at tampering ng mga DPWH documents kaugnay nitong investigasyon. May suspetsya na po ba ang DOJ kung sinong mas matataas na taong maaring nag-utos niyan? Uh, Posible pong mas mataas. Uh, yan po yung ating tinitingnan sa lobo ng opisina ng DPWH at lahat po ng pwedeng mabanggit sa mga sino pang pa sa laysay, yam wala hu makakatakas dito pagdating sa sospecha. Everybody's a suspect pag dito na po sila. Everyone is a suspect all the way up to the top of food chain, ika nga, sa DPW. Opo, opo. And lastly po, um, kung mayroong mang kayong ma-establish na importanteng dokumento na natamper na o na-destroy na, paano pong gagawin? Paano po bubuin yung uh, chain of evidence tungkol sa iniimbestiga ng komite? We will have to resort to secondary evidence. Pero yeah, that is an accepted mode under the rules of court and under evidence. At para ma-preserve po yung secondary evidence that still exists probably right now, meron po bang magagawa ang DOJ na pigili na itong reported na destruction at tampering ng dokumento dun sa kabilang department ng DPWH? Yung mga uh, pinag-uusapan na po yan as we speak ngayon, meron na po kami mga taong nakikipag-usap sa kanila.